Kahit na napakaganda at napakagaling at napakahusay ng aming pinaplano, ang aming ginagawa, kapag hindi kami tinutulungan hanggang sa barangay level, ay wala ring mangyayari. Hindi pa rin mararamdaman ng taong bayan. Kaya talagang wag niyong iisipin na dahil sinasabi, mataas yung governor, mataas yung mayor, tapos kami, barangay lang kami, barangay, SK lang kami. Huwag niyong iisipin yun. Dahil napakahalaga ng inyong trabaho. Napakahalaga ang ginagampanan ninyo na katungkulan para sa ating pagpaganda ng Pilipinas. So, I always say that my time as governor, my time as local in the local government, was the time that I learned what happens at the ground level, how things work at the ground level. And I learned very, very quickly that the barangay officials and all of the other, ang mga volunteer natin, yung mga BHW, yung ating mga health, yung mga ating daycare center na volunteer, lahat yan, lahat sila ay napakahalaga.